Saan ka punta? Saan ka punta?
To the moon. Burp, burp. Ang mukha ko. No?
Bili tayo ng snack kasi hindi pa kami nagbe-breakfast. Asan ang snack dito?
Ewan ko.
Ayun yung mga snack.
Ano, iba meron ba sa ano? Ano ba gusto mo ano? Hindi kayo boy bawang?
<laughs>
So, ano bang?
Nagawa mo na ba daw yung boy bawang?
Yung boy bawang po order ko, te. Buti si ate. Ay, bukas po ah.
Uh, this is good. One of the best. I already read that one. And then they said this one is good, but I haven't.
Ano kanin mo?
Maybe I should get that one next time. Yun lang meron sila. Wala silang ganong maganda.
Ay, no, Cancun, no? Cancun.
We're on gate nine.
Ay, pala no, nag- Zone two, baby! Me, Vegas. I'm coming, baby.
Okay, touchdown. I'm gonna go pick up our baggage. Kuha na natin ang ating luggage. Isa lang naman. Ang init.
Hinihintay na lang namin yung Uber. So, four minutes pa lang. Ang init-init. So, tingkad niyo may araw. Oh. Araw! Ang tingkad ng araw. Oras na. It's two o'clock. three minutes pa. I'll get back to you pagdating namin ng aming hotel.
Way up or down. Way up or down.
Anong floor? Ah, dito! Wait, is it going?
Yeah, forty-two.
Okay.
Kaya sabi dyan, easy.
Oh my gosh, that's too high, hon.
It's good.
Second floor.
forty-second floor.
Going down.
And yeah, thirty. Ito. So, ayan guys. Andito na kami sa aming room. And we're at the forty-second floor. Room twenty-eight. Room service. Room service po.
Welcome to the crib.
<laughs> Welcome to the crib. Show us your crib.
Okay, hold on. Okay, ano dyan? Safety first.
Yeah, safety first.
Okay. Okay, so mangyayari niyan, dito po po si Charlie, dito po si Princess.
Uh-huh.
Kaya dito si Charlie, may, may story yan eh. <laughs> Kaya diyan po si Charlie kasi pag may bumukas, protect, ano nga ako, ako ng taga-protection niya, protect siya.
Okay, sige.
Oh, kunyari, kunyari, for example, may story yan, may storya. Oh, di ba storya, kunyari, dito kumakain kami, di ba? Oh, nagtatagay-tagay kami ganyan. Oh, sabi namin, cheers! Okay. Oh, inom kami ganon. Eh, biglang may umano, pumasok. Oh,
Hindi nakalak ko.
Hindi nga, eh. Ano yan eh.
Sige na, I'll go.
So, yun yun. Tapos, ito ang aming microwave. Microwave po namin, di open yan. May pintuan. Sarado mo lang ganun. Ito yung ref.
Uh-huh.
Yan, yun po yung ref na mula naman kasi nagpapapayat po kami. Diet kami ngayon, diet. Diet kami. Ito naman yung mga beer mamaya. Ayan, iinumin. Saan pa ba?
Yeah, may stove top.
Uh, dito po kami mag-alaba. Pag meron kami mga brief, mga ano-ano, dito po namin lalaban. Dito po namin lulutuin yung mga nilaban namin. Um, dito po kayo maglalagay ng mga ano, basurahan nyo. Hindi po to, um, pwede ka rin po maglagay dito para maglaba ka. Dito malagay, papaano mo, ganun. Wala kang balde. Saan pa ba? Pasok, come, come, come to daddy. Ayan, ito po yung upuan namin, sala namin. Ito pong sala na to, ito pong upuan na to, napupul po yan, nagiging bed yan. Oo, sofa bed yan. Tapos gaganon ka, syempre, tatabi muna natin to. Si Princess na sa labas, syempre ako muna nanonood, gaganon-ganon ako, di ba? Tapos meron akong hawak na bote. Oo, inom-inom ka ng konti, pa, pa social-social, di ba? Syempre kailangan kahit wala tayong mga pera, kailangan masaya lang, di ba? Yan, nood-nood lang. Yun. Tapos syempre, meron kami dalawang lampara. Yan. Tapos pasok ka dito, ito po yung T V namin. Okay. Isa pang T V, pangalawang T V. Para pa nag-away, ako pinagbigyan, doon ako sa kabila. Dito naman siya. O di, baka dito ako, doon siya sa kabila. Depende yan. Okay. Tapos ito po, uh, ito po yung gusto mo mag-order. Pwede ka po mag-order dito ng Food Panda. Pwede ka po mag-order dito ng Grab. Pwede ka mag-order dito lahat ng mga, ano ba pwede order? Shopee, Lazada, nandito na po lahat yan. Yes. Tapos ito po yung tinatawag namin putukan area. Okay? Pag sakaling ready na po kayo magpaputukan, ito po yung putukan area. Yes.
There's a table over there.
Ayan, bumili na po ako ng ano para maging hyper ako, para maging yung pagsasalita ko sa inyo. Para kasi yung, yung tiyang ko raw, talagang ganun, huwag natin anin yan.
Okay.
Tapos, sasarado muna natin. Tapos ito naman po ang ating, dito, dito. Ito naman po, kung sakali maglalaro kami tagu-taguan, maliwanag ang buwan, papasok kami dito ng dalawa. Dito po namin gagawin yung susunod kay Bella. Gagawa kami dito, kami gagawa. Okay? Tapos po, paggawa namin dito ng panibagong bebe, didiretso pa kami dito, tatakbuhan kami dito. Parang ano, parang si Sharon tsaka si Gabby, takbuhan. O, si Richard ba yon? Si Richard Gomez? Yan, tapos dito po kami magtatamplisaw. Gaganon kami dalawa niyan. Oh, di ba? Tapos dito ko po gagawin yung pretzel position para malaman nyo. Uh, watch for uh, the next video, okay? Pretzel position, I'll show you. Yan. Oh, tapos dito naman po, dito natin gagawin yung mga Mm. Dito lang po natin gagawin yung mga position ng mga matitindi. Di ba? Ito po yung tinatawag na position, um, ito, ito, bibigyan ko yung mga sample ng mga position. Ito po, ang position na ganito, ito po yung tawag na parang push. Gaganon ka, push yan, position yan. Habang inaano, ano, pupush ka ganon. Oo. Tapos ito naman po yung tinatawag na, ito ba? Yan, ito, palaka position. Ang palaka position, gaganon mo yung dalawang ano, palaka position po yan, palaka position, okay? Kaya huwag kayong ano dyan, kayong makialam. Palaka position, tsaka push up position, pag gusto mong pumayat. Pumayat, okay? Uh, so far, dalawa pa lang position namin iniisip. So, yun pa lang palaka, tsaka pretzel, tatlo po yan. O, ito naman po, kung sakali pong siyempre kailangan mo na magbawas, hinihinga na po si banker, upo ka lang dito. Yan.
Oh, shit. Ang init. Yung area. Diyan tayo naka-check-in. Sa Vdara, tabi ng Aria. Saan tayo? Doon, han. Sa gilid. Doon tayo sa Din Tai. Daming people. And yes, dito na tayo sa Din Tai Fung. Ayan. Gawaan ng ano nila. Din Tai Fung Las Vegas. Fried rice and
Ano nga?
<laughs> braised beef noodles.
Hmm.
The shrimp kurobuta pork dumplings. Ayan, tram. Ah, diyan tayo nakastay. Ayan, guys. So, ayan si Bellagio Fountain.